Paano naman po makikita ang mga text messages hindi po sa Messenger, sa number po? So madali lang yan mga idol. So napakasimple lang pong gawin yan. Meron lang tayong isang tip na gagawin dyan. So ano nga ba yun? Stay tuned lang po and watch the full video. Okay, so hello mga lods, welcome back again sa ating channel. For today, I'm gonna teach you mga lods kung paano nga ba makita or ma-recover yung mga text messages sa phone. Hindi po siya sa Messenger, okay? Which is sa messages po siya mismo sa mga phone natin. And gumagana lang po itong method na to sa mga touchscreens and sa available po na application na ito-download, okay? So kasi yung iba po is hindi po siya gumagana, hindi ko po mag-guarantee na gagana sa iba to. Pero sa mga latest phone naman, sure akong gagana tong method natin na to. So okay, pero bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe ka na lods. And kapag napag-subscribe ka, paki-turn on mo rin notification bell icon dahil napakarami ko po yung videos about sa mga partner and mga jowa problems natin dyan. Okay. So tara, start na natin. Sorry, medyo maingay po dito, no? Kasi nga po tabi tayo ng palengke. Okay. Start na natin. So unang-una sa lahat, ang gagawin mo lang dito is check mo muna yung messages mo. Ito. So ito yung message natin, diba? So yan. Okay, hindi pa yun siya messenger, ah. Sa message lang po mismo. Okay. So lahat po ng phone dito is may mga ganito na. Okay, especially sa mga touchscreens, meron po yan of course. Kahit nga sa mga keypads eh, meron yan. Dati pa yan actually. Okay. So unang-unang method na gagawin mo is meron ka pong kailangan i-download na application. So ano ba yung application na yun? So ang application po is itong message recovery app. Ito. Ayan. Kung nakikita niyo yan, lods. Ayan. Ngayon, saan niya madadownload? Punta ka lang sa Play Store, idol. Doon at doon mo lang yan madadownload. So mabilis lang yan. Napakaliit ng size niyan. Ito siya. Ito lang i-type mo sa Play Store, all deleted messages recovery. So meron siyang 5 million downloads. Napakarami pong nagtitiwala sa application na to. As you can see, diba? Kitang-kita naman, 5 million downloads. And meron pa siyang 4.7K na ratings or na reviews. So ganun kataas, ganun ka, tawag dito. Ganun ka legit talaga tong application na to, okay? So kung makita nyo pa idol, sa kanyang about this app, want to recover deleted messages and media, view deleted messages instantly. O, diba? Diyan pa lang, alam mo na agad kung anong kayang gawin ng application na to. Mga lupit. So, sa mga nakapanood nito, tapos gusto mo i-share, i-share mo sa kanila, okay? Para naman makita nila or malaman nila kung paano yung strategy mag-recover ng messages na na-delete na, okay, sa text messages. Alright, so kapag uninstall ko na lang din para pakita ko sa inyo kung paano i-set up, okay? So, install ko na lang din siya ulit. Okay. Mabilis na naman siya mag-install. Meron lang siyang size na 12 MB. So, mabilis lang yan mga idol. So, walang kahirap-hirap yan. Saglit lang yan mag-download. Kung makita nyo dito is 4.7 ang ratings out of 5, diba? Almost perfect na ang ratings niya. So, ganun kasi siya ka-effective.
Ayan, kung makita nyo ito, installing na. Ayan, oh, naka-download na. Okay, mag-install na yan. So wait, wait lang natin for a while. Hindi naman siya ganoon kalaki yung sizes. Mabilis lang yan mag-download. So easy easy lang yan mga lods. Ito, installing na siya, oh. Ayan, so okay na. So open na natin. So ganito mag-setup. Disclaimer, oh nga pala. Kung gusto mo ito i-set sa phone, okay, ng partner, hiramin mo yung phone niya. Pagkatapos, install mo itong application na ito sa phone niya. Kapag na-install mo ng application na ito sa phone niya, pwedeng pwede mo na po siyang i-hide. So later, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba i-hide yan. So close na natin ito. May mga, kung gusto mo may premium, pwede naman. May mga konting ads lang siya kasi nga naka-free lang tayo. So sa free features niya kasi, doon na rin naman lahat, okay? So doon na yung makaka-recover ka, okay? Doon na rin naman. So yan, pili ka dito ng gusto mong i-monitor ng mga application. So sama mo na lang sa Facebook Lite, sama mo na yung Messenger. Sama mo na lahat ng mga chat apps mo dito, okay? Ito Messenger. Lahat-lahat na isama mo, lods, okay? Para naman hindi lang yung message na re-recover niya, pati yung ito sa WhatsApp, sa Facebook Lite, sa Messengers, lahat na, okay? Na mga chat apps sa Instagram, sama na natin yan. So continue mo lang, enable. Okay, so ito siya. Paki-enable to kasi di gagana yan kapag naka-enable to eh. So may warning kasi di sa akin, pero sa mga phone niyo na wala na yan, automatic na yan. So ito may countdown lang sa baba, check mo lang to. So okay mo lang. Okay, so back na natin yan, back na natin yan. Allow, allow, allow. Basta allow mo lang lahat yan mga idol. So maglagay ka lang ng folder dito. So ikaw bahala kung ano gusto mo ipangalan, tapos use this folder na lang, allow mo lang. Okay? So yan, goods na tayo dyan. So once may mag-text sa'yo, okay, automatic save na siya dito, lods. Yan, dito masasave. Kunwari sa WhatsApp, click mo yan. Then makita mo yung mga chats dyan. Tapos dito sa Facebook Lite, makita mo yung mga chats dyan. Sa Messenger naman, makita mo yung mga chats. I mean, sa Instagram, makita mo yung mga chats dyan. If ever na may nag-chat sa'yo. So, ayun, yun lang. Yun lang siya kabilis. Ngayon, punta ka muna sa notifications settings niya. Okay? Yan. Make sure mo to is naka-on to in real time. Kasi napaka-importante yan. Kasi kung di naman naka-on yan, so naka-off lang, di po siya gagana, di niya po marirecover yung mga messages na mga dinidelete na. Okay? Kaya that's why, paki-on mo na lang yan, idol. Okay? So, kung gusto mo mag-premium, pwede naman. Ito lang magdagdag sa premium, VIP customer support, remove ads. Okay? Kung ayaw mo na mga ads, pwede mo siya i-premium. Pero akin kasi, gusto ko, okay lang, okay? Goods na to. Restore messages ang pinakauna. So, check, check. So, ibig sabihin, kahit hindi ka na mag-premium, magagamit mo tong feature na to. Kumbaga, free na free lang siya. Okay? So, wala ka nang gagamitin or wala ka nang sasayangin pang pera para dito sa application na to.
Ayan. Ngayon, kung gusto mo dagdagan yan, pwede naman. Pwede mo naman siya dagdagan if you want lang naman, okay? Kaya may plus dito sa baba, ayan, may plus. Click mo yung plus na yan. Ayan. So, ayan, may konting ads na naman. So, ganoon talaga. Kasi, di ba, naka-free feature lang tayo sa application na to. So, okay lang naman, at least, di ba, free. Kahit may mga ads-ads yan, wala naman problema yan. So, close mo lang. Dagdagan mo sa Messenger. And anything, sa Facebook, yan, si Messenger, ilagay mo dyan. Basta lahat ng mga chat apps dyan, pwede mo ipang check. Okay, para automatic save siya kapag if ever naman nag-text dun. Okay, message recovery, ano mo na rin, check mo na rin, okay? So, continue mo. Kung madadagdag na siya dito. Dito mo naman makikita yung mga messages mo, okay? Na sa phone mismo, sa text mismo, okay? So, automatic save din yan dito, idol. Dito yung makikita sa message recovery. Sa Facebook naman, makita mo rin dito yung mga chat nila sa Facebook. Ayan, sa Facebook Lite, pwede rin naman, makikita mo rin siya, okay? So, ganoon katindi yan, idol. So, walang problema yan. Anything. So, may tuturo ako sa next video ko sa mga Facebook Lite naman, paano nga siya i-recover. Paano i-recover yung mga messages sa Facebook Lite, di ba? Kasi, di ba, Facebook Lite lang yan, so mahirap yun. Kumbaga, napaka-simple lang kasi ng Facebook Lite. So, hindi mo alam kung paano siya recover. So, sa Messenger kasi, madali lang. May mga videos ako dyan actually. So, kayo na pong bahala. So, kapag di gumagana, ulitin mo na lang ulitin. Ayan, diba? Yan yung Messenger. Ulitin mo na lang ulitin, Lods, if ever hindi siya gumagana, na pag-check mo, ayaw niya pa rin pumasok, diba? Check mo na lang i-check. Okay, papasok at papasok sa TikTok. Malay mo, nag-usap sila sa TikTok. Continue mo na rin sa TikTok. Ayan. Ito yung mga messages sa TikTok, if ever man na may mag-chat. Ano yun, te?